Alam ko maraming mandidiri dito sa aking lababo. Wala pa nga tayong pampagawa, kaya naman pagtiyagaan nyo nga muna to. Gustuin ko man i-makeover to mga nanay, pero bago na nga lang natin yan i-makeover kapag nagawa na nga itong likod. Tulungan nyo na lang ako mag-manifest mga nanay na mapagawa nga namin itong aming likod. Wala namang masama kung i-manifest natin to kaysa naman i-bash nyo ako. At saka wag nyo nang pansinin ito, kami naman yung nakatira dito, hindi naman kayo. Charis. Hala ka, uy, nang away pa nga eh. So ito nga, pagkagising nga namin mga nanay, nagsaing na nga ako. Ano ba naman mga nanay, ang sarap nga ng tulog namin at nagising na nga kami 2:00 na ng hapon. O diba, talaga namang pasal yung mga person. Oo, alam ko na magtataka ka bakit hapon na kami nagising. Ano ba naman mga nanay, sa gabi madami pa nga rin nabili. Syempre bilang isang mukhang pera, ay talaga namang hinahabol natin yan. Kahit magpuyat pa ako ng magpuyat mga nanay, basta pera yung nadating. Uy, mukhang pera yan. Oh, alam ko magtataka ka na naman, may tindahan ako pero hindi ko mapagawa itong aming kusina. Abay, hindi po ganun kalaki ang kinikita namin sa tindahan. Kung sa pagbablog nga mga nanay, wala pa rin akong kinikita. Yun pa kayang sa tindahan. Sapat na po ang may pangkain man lang kami sa araw-araw. Malaking tulong na yon para makatulong ako sa aking asawa. Ayun, minsan nakakatulong naman po ako sa mga bayarin namin. Kaya masasabi ko pa rin malaking tulong itong aking maliit na business. At isa sa mga minamanifest ko na sana nga ay mapalago ko rin ito. O siya, habang nagsasaing na nga ako mga nanay, eto nga't magliligpit na ako ng aming higaan. Pinatas ko nga muna mga unan at tinupi ko nga mga kumot. Kapag nga naglilinis ako ng aming higaan mga nanay, ganyan nga ginagawa ko para masigurado kong malinis. Abay, hindi kasi sapat lang yung pagpagpag lamang. Kapag may karton kasi sa ilalim, medyo talaga mabilis madumihan. Tsaka ewan ko ba palagi nga nagkakaipis dito. Gustong gusto yata ng ipis sa may mga karton. Naglalagay rin kasi ako ng mga karton mga nanay kasi napakanipis ng aming higaan. Binabalak ko nga rin mapalitan itong karton ng carpet. Paano minsan kasi talaga makikitaan ko pa rin siya ng maliliit na ipis. Siyempre, delikado yun sa ating mga tainga at baka makasuot. Naku po, Diyos ko. Kaya naman palagi ang ganitong ginagawa ko sa aming higaan para masigurado ko siya'y malinis. Wala pa nga din akong dust mite vacuum kaya naman ganito nga muna, mano-mano ang paglilinis. Isa pa nga rin yun sa mga gustong-gusto kong mga nanay na gamit. O diba, ang dami-dami ko talagang gusto mga nanay, pera na lang yung kulang. Ewan ko ba sa mga seller, lagi ako nagre-request ng mga sample pero lagi naman akong dinedecline. Sisipagan ko naman mag-video, approban nyo lang ako. Charis. Kailangan mo yata munang bumili bago ka nga makapag-apply. Kaso nga mga nanay, hindi naman kasama yun sa ating budget. Huwag nga nating ipilit kung hindi pa nga natin kaya. Hanggat pwede at kaya nga natin gawa ng paraan, ay doon muna tayo. Kung hindi kaya ng biglaan, ay di ating pag-ipunan. Masasaan ba't magkakaroon din tayo? Hala ka, nagdrama pa nga. Ang dami-dami kong hugot dito sa bidyong ito. Naglilinis lang naman ako pero napapadrama pa nga. Bakit kasi napakahirap gumawa ng content? Yung tipong director ka na, writer ka pa, tapos ikaw pa yung bida.
O, diba? At least lumalabas yung pagiging talented natin. Pati nga paglilinis, abay talent na rin natin. Sa wakas, natapos na nga rin ako sa paglilinis ko dito sa kwarto. Naglagay na nga lang din ako ng Glade. Ang bango niyan, mga nanay, at ang fresh talaga kapag naglalagay ka ng ganito sa kwarto mo. O siya, hanggang dito na lang muna ulit. Thank you for watching. Bye-bye.